Pinatitiyak ni Senate Committee on Tourism Chairman Senator Nancy Binay na hindi na maulit sa pagdiriwang ng bagong taon ang nangyari mga technical glitches at mga aberya sa Ninoy Aquino International Airport. Matatandaan noong January one, twenty twenty-three, New Year at May one, twenty twenty-three Labor Day ay nakaranas ng power outage ang NAIA na nagparalisa sa biyahe ng mahigit sa six hundred flight at nakaapekto sa libo-libo mga biyahero at O F Ws. Ayon kay Binay, umaasa siya na may inilatag na sapat na hakbang ang Department of Transportation upang hindi na maulit ang kahalintulad na aberya sa operasyon at paglalakbay ng mga tao lalo na ngayong holiday kung kailan may travel peak. Maliban sa mga paliparan, pinababantayan din ng senadora ang maayos na operasyon sa mga pantalan at bus terminal dahil bukod sa nagdaang Pasko ay marami pang kababayan ang hahabol sa biyahe sa mga lalawigan para magdiwang naman ng bagong taon. Pinasisiguro ni Binay na mga barkong maglalayag ay seaworthy at walang overbooking, gayon din sa mga bus, dagdag pa ang mahigpit na security screening. Giit pa ng mambabatas, ang ganitong mga panahon na dagsa ang mga pasahero ay hindi na bago sa bansa, kaya dapat napaghandaan na ng maayos at matiwasay na paglalakbay ng mga kababayan na hindi nakukompromiso ang kanilang kaligtasan at seguridad. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.